Hello, magandang araw sa inyo lahat. Disclaimer lang po sa mga manonood bago tayo mag-start. Ito po ay channel ko at wala po kayong pakialam kung ano yung gusto kong itopic dito sa channel ko. Pero bilang audience, karapatan nyo po na ako ay itama kung kasinungalingan na ang sinasabi ko sa channel ko. Wala po kayong pakialam kung ano yung suot ko, kung ano po ang itsura ko, or kung paano po ako magsalita. Ang sakop nyo lang po ay yung katotohanan na gusto nyong malaman sa mga sinasabi ko. Kung sa tingin nyo po ay kasinungalingan ang sinasabi ko, i-comment nyo po sa baba at i-correct nyo ako. Pero the way ako magsalita, the way ko i-present ang sarili ko dito ay wala po kayong pakialam. Tayo po ay naghahanap ng katotohanan. Ang mga videos po na tinatopic ko dito ay nasa public. Ito ay kusang loob na pinublish ng mga tao na may gawa nito. So meaning, pinapayagan niya na tayo ay manood at may masabi sa video niya. Ngayon, kung ayaw niyong mareakan ng video nyo at ayaw niyong ma-scrutinize, huwag niyong i-public, i-private nyo. Nagkakaintindihan po ba tayo? Hindi ko sinasabi na hindi totoo ang paniniwala nyo. Ang aking pakialam lamang ay kung may katotohanan ba ang pinapalabas nyo sa videos nyo. Hindi ko sinasabi na hindi totoo ang multo. Hindi ko sinasabing hindi totoo ang agimat. Hindi ko sinasabi na hindi totoo ang engkanto, ang kulam, at kung ano-ano pang mga kababalaghan na meron tayo dito sa mundo. Ang sinasabi ko lang po, kapag kayo ay nameke ng video, sasabihin kong nameke kayo. Pwede nyo namang ipagtanggol ang sarili nyo kung sa tingin nyo na mali ang tingin ko doon sa video. Lahat po tayo ay may karapatan na mag-criticize. Kahit ako po ay pwede nyo i-criticize. Granting na ang pupunahin nyo lang po sa akin ay yung katotohanan ng sinasabi ko. Pero kung the way ako manamit, kalayaan ko po yun. Wala pong ipinagbabawal sa batas na magmaskara. Hindi nakadepende ang katotohanan sa pagmamaskara. Kapag sinabi kong 1 plus 1 is equals to 2, hindi na yon nagiging mali dahil ako ay nakamaskara. Marami pong tao ang hindi nakamaskara pero puro kasinungalingan ang sinasabi. Yun lang po sana ang gusto kong maintindihan nyo. So proceed po tayo sa video. Maraming salamat po.
Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So, gusto ko lang ikwento. May tututol na naman na dyan na magkikwento na naman daw ako ng hindi kayo interesado. <laughs> Gusto ko mo lang ikwento na kami ay nanggaling dun sa abandoned village kung saan nag-vlog sila Aga si Ching at Master Gala. Pipilitin ko matapos po agad yung video at i-share sa inyo kung anong resulta ng mga pinaggagagawa namin dun. May mga nangyari, pero hindi ko naman masasabing significant yung ano, yung or tama ba yung term? Or hindi ko naman masasabi na sobrang paranormal yung nangyari. May mga unexplained lang na bagay. Pero I do believe na pag napanood niyo yun, pwede kayo mag-come up ng sarili nyong explanation. Pero I guarantee you, hindi katulad nung napapanood nyo doon sa vlog ng iba, yung abandoned village sa Bulacan. Di ba? Maiintindihan nyo kung ano yun nandoon. Talagang ginawa ko lahat para makapag-come up ng explanation doon sa mga nangyayari doon. Anyway, mga kababayan ko, meron tayong itatopic ngayon. Ano? Marami na nakakamiss kay Kuya Red tsaka kay Donski. 'Di ba? Eh, kay Donski kasi, although na ano, wala naman akong masyado pang masasabi. Pero dito kay Kuya Red, meron siya isang video. Ang title ay Puno na Pinagbigtian. <laughs> Hawak na ng demonyo. Puno daw na pinagbigtian, hawak na ng demonyo. So panoorin natin to, men. In-start ko na ito doon sa mismong may kaganapan, ano. Hindi na natin pinanood. Tingnan natin yung facts behind doon sa video na to. I'm so sure kayo bilang mga tao na may utak, alam niyo naman yung facts, di ba? Yung katotohanan. Di ba? Hindi naman kayo tanga. Sa totoo lang, kaya ako minsan nakakapagsabi ng bobo at tanga. 'Di ba? May mga time kasi na alam niyo naman 'yan, may talino naman kayo eh. May utak naman kayo. Hindi naman kayo magso-survive. Ilang taon na kayo mga nanonood kay Kuya Red? Siguro mga some of you nasa 30s or 40s. 'Di ba? Hindi naman kayo magso-survive ng hanggang 40 years old kung bobo kayo lahat eh. 'Di ba? Siyempre, as get old, marami ka natututunan sa buhay mo. Sana hindi ka natatanga-tanga. Pero hindi ko lang maintindihan minsan bakit may mga naniniwala pa sa ganitong uri ng video. Unuulit ko hindi ko sinasabi na hindi totoo ang multo. Hindi naman multo ang topic dito eh, kundi yung peking video eh. Mga kababayan ko eh. So panoorin natin tong video ni Kuya Red.
Yan. Andito ka ba, banda?
So hinahanap nila kaluluwa ano.
Bro, sabi niya Mike.
Yan mga idol, no? So, ano yung coincidence na ibang application yung gamit natin? Ang sabi kanina, Mic. Okay, ngayon, Mike. So, meron talagang ano yung
Hindi, magkaiba yung mic sa mic.
pangalan na yan mga idol, no? So, it's not a coincidence.
No! Sa lotto nga ano eh. 'Di ba? When you are talking about coincidence, lahat naman talaga yan coincidence lahat. 'Di ba? Iba kasi yung coincidence sa intelligent. Ito kasing gamit mo ay random na nagbubuga ng ano yan, ng words. Hindi naman intentional na sabihin niya talaga ay mic eh. Random lang na binuga yan. So ibig sabihin kung yung tumama sa loto, just imagine, ang dami mong number na tinayaan, lahat yun pumasok, may nangyayaring ganon, coincidence pa rin yun. Kaya lang, mababa lang yung odd. Ang sasabihin mo dito, mababa lang yung odd na tatama siya. Pero coincidence pa rin yan. Hindi yan coincidence. Halimbawa, kung talagang kinakausap ka na niyan as intelligent, pero itong mga binubugang words nito, nasa data bank lang to eh. Ginajumble niya lang na ibuga. 'Di ba? Hindi naman yung words na yan eh inimbento mismo ng computer eh. Nandiyan na yan, naka-store na yan talaga. Kaya nga may chance na umulit-ulit itong ano eh, itong laman ng word bank eh. Pwede mong sabihin, napaka-slim ng ad. 'Di ba? Parang sa loto, 'di ba? Bagamat mahirap tamaan ng loto, pero may tumatama pa rin talaga sa loto. Just imagine, 6 na numero na ikaw yung nag-decide, lalabas lahat yon. Hindi naman himala yun eh. Himala ba yun na tumama ka sa loto? Miracle ba yun? Di sana inaprubahan na ng Santo Papa yun. <laughs> Na miracle na tumama ka na. Nasasabi mo lang siguro na ano, ay ano, himala, tumama ko na loto. Pero in reality, hindi naman himala yun eh. Kasi may odds tayong tinatawag eh. Slim nga lang.
'Di ba? Pero nandun yung ano, yung tamaan ka nga ng kidlat, hindi naman himala yun eh. Pwede naman talagang mangyari na tamaan ka ng kidlat eh. 'Di ba? Pero ito yung mga sinasabi mong chance na bibihira. Huwag mong i-highlight na yan ay na parang supernatural na. 'Di ba? Dapat maraming ano yan eh, maraming timing. I mean, perfect dapat yung timing. Let's say, halimbawa, ano ba yung nangyari dito bago lumabas yung mic na yan? I-ano natin ha.
Dito ka ba, banda?
Mike.
Tingnan mo, iba kasi yung tanong mo eh. Nandito ka ba banda? Then sasabihin, Mike. Hindi naman yun yung tanong mo eh. Maiintindihan ko sana kung ano, ikukonsidera ko na ano yan, na that's something. Halimbawa, tatlong consecutive na tanong mo, accurate lahat ng sinasabi. Let's say, ilang taong ka na? Sasabihin ng ghost mo 25. Paano ka namatay? Sasabihin ng ghost tube mo, nagbigti. Di ba? At pangatlong tanong, ano ang pangalan mo? Mike. Yun pa, maaari pa. Pero subject for scrutinization pa rin yun. Pero ito kasi, hindi naman slim ang odds nito eh. Kahit pa sabihin mo, dalawang application ang ano, ang nagsabi niyan, coincidence pa rin yon. Kasi nga yan ay word bank lamang, hindi naman inisip kusa ng ano yan eh, ng AI ng computer ng cellphone eh.
Bro, sabi niya Mike.
Yan mga idol, no? So, ano yung coincidence na ibang application yung gamit natin? Ang sabi kanina, mic. Okay, ngayon, mic. So, meron
Oh, sabi kanina mic. Eh, dun nga magkaiba pa rin. Baka mamaya ang mic na sinasabi mo MIC. Mic pa rin ang ano doon. May saan ba yung banda yung mic na yon na sinabi? Tingnan natin ha. Spirit Talker yata yung unang sinabi dito eh. O, tingnan natin to. Mic dito ano.
Kung meron mang kaluluwa na nakakulong dito, lalong-lalo na yung estudyante kung
Ah, ito na ba yon? Ito na ba yung... Tingnan natin yung lumabas sa Spirit Talker mo.
Mukhang ginagangster tayo ni Kuya Red eh.
nandito ka pa.
Tingnan ko nga.
Ito lalong-lalo na.
Ano yung word na lumitaw sa Spirit Talker mo?
Sabi niya,
Mick. Ang layo naman ah. Mick, M-I-C-K, tapos Mike yung isa. Malayo yan. Malayo yan. Mick, iba yung Mick na pangalan sa Mike. Ano ba naman, Kuya Red? Hindi kayo ba? Makukonvince ba kayo na something yan? M-I-C-K? Tapos yung sinabi ng ghost tube niya, ano, Mike? Paano naging what are the odds? Magkaiba yan? Ano ba? Bihira ka, Kuya Red. Anyway, pagpatuloy na nga natin yung ano, yung Mick yung sinabi dito, Mike. Ano daw yon? Hindi daw coincidence. Bihira.
So, meron talagang ano yung pangalan na yan mga idol, no? So, it's not a coincidence.
yan mga idol, hindi namin pwedeng sabihin yung pangalan ng nagpakamatay, ha?
Hindi mo talaga pwede sabihin. Pero parang pinalilitaw nyo na yun na yun. Hindi nila pwede sabihin yung pangalan dahil inimbento nyo lang naman kasi istorya na yan. <laughs> Hindi nyo nga masabi. Ito ha, pag may nangyaring kababalagan sa isang lugar, lalo na ito ay publikong lugar, pwede nyo na maikwento yan eh. Di ba? Sa public naman yun eh. Hindi ko alam kung bakit hindi nila masabi kung saan lugar yan.
Yan. Pwede ka bang lumapit sa amin ngayon?
Mick at Mike daw.
Pwede ka bang magpakita sa amin? Huwag kang mag-alala. Hindi kami matatakot sa iyo, ha?
At bigla magpapakita nga.
Otto.
Sabi niya, mahina ako, bro. Mahina ako. Parang may lumabas yan, ha? Ano ibig sabihin mong mahina ako?
Mahina pero makakapagpakita mamaya, ano.
Kuha ka ng lakas sa akin. Huwag kang mag-alala.
Bobo.
Sige po.
Bakit hindi mo masabi ko ano yung sinabi ng
Pag dumadaan daw sila dito, bumibigat yung
ghost tube, bakit hindi mo nasabihin?
pakiramdam nila. Ikaw ba yung gumagawa nun? Yan mga idol, maliwanag dito.
Huwag kang mag-alala, hindi kami matatakot sa'yo. Pwede ka bang lumabas? Para sa amin? Para kami naman ay talagang maniniwala na talagang merong nagpaparamdam dito. Kasi hindi namin naramdaman yon dati. Sige po.
Yan na, yan na, yan na, yan na yung kaluluwa. <laughs> Ayan na yung kaluluwa.
Bro!
Hindi kayo mga kababayan ko, yung mga nanonood, ano, tapatan nga tayo. Naniniwala pa ba talaga kayo sa ganito? Di ba? May nag-request lang sa akin ito eh. Just imagine, ilang videos na ni Kuya Red ang nakaka-capture siya ng ganyan kalinaw na multo. Dapat superstar na to sa ano, eh, mundo ng paranormal eh. Yung mga pinapanood natin, yung mga idol niya na Ghost Hunter, sila Sam and Colby, wala naman nakaka-capture na ganyan eh. Sa totoo lang. Hindi, common sense na lang ang gagamitin natin, no? Kahit nga na wala kang alam sa spiritual na ano, wala naman nakaka-capture na ganyan talagang multo eh. Sila-sila lang ang nakaka-capture ng ganyan. Yung mga ano, mga sikat na ghost hunter sa ibang bansa, never naman nakaka-capture ng ganyan eh. May mga nakaka-capture kaya lang masyadong blurred. Pero ito, talaga namang tao to na naka-t-shirt eh. Ayan oh. Hindi pa ba tao yan, men? Tapos maglalakad ng gano'n, may shadow oh. Di ba? Hindi ako pinipilit ko intindihan ano, meron ba talagang kaluluwa na ganito? <laughs> Ganito yung ano, yung itsura?
Wow, mga idol, matay yung balahibo ko. Oh my God. Wow, mga idol, matay yung balahibo ko. Oh my God. Sana nakita nyo yun. Hindi ko alam ba eh.
Oh, bagalan mo, Kuya Red. Bagalan mo para makapag ano siya, makapagtago.
Bata eh.
Tanda-tanda na nun eh.
Bata, bro.
Sige, bagalan mo muna, Kuya Red.
Ayan, gumagalaw yung kawayan, no?
Bagalan mo muna.
Ayan, oh.
Oh. Dahil gumagalaw, eh, hindi ba natin iimbestigahan?
Sabi niya, hindi siya aalis.
Hindi siya Mga idol, hindi siya aalis.
Hindi siya aalis.
Yung mga protector.
Ikaw ba yung ano-gano dito? Pag sinabi niyang hindi siya aalis, ibig sabihin meron siyang kasama ba eh?
Or dito talaga siya nakatira, bro.
Ha?
Siguro nakakulong siya dito, bro.
Pare, pwede ba tayong umakyat dito?
Pabobo na lang ng pabobo eh, no? Wala, ako sa totoo lang, wala na ako masabi.
Hindi siya Pare, dito pare.
Sobrang lakas nun, bro, kasi gumalaw yung kawayan kanina.
Kaya nga eh.
Malusog.
Sabi niya malusog. Ilang beses na to ah.
Oo nga. Kasi nga random words lang kasi yan.
Wow.
Yung binibitawan yan. Hindi naman special yan eh.
Bro, wala talaga dito, Brad eh.
Nagalaw niya talaga yung kawayan kanina.
Oh my goodness. Pare, malalim na dito banda oh.
Pare. Pare, malalim na.
Wala dito. Hindi ako makaakyat.
Pare.
Walang akyatan.
Pare, pwede bang makita? Pare. Pare.
Wow.
Pare, namimeke tayo.
Brad,
Tignan mo how stupid yung video na to, no? Nag-i-investigate sila pero hindi naman nila ma-investigate yung kung nasaan. Kasi supposed to be, ito mga kababayan ko, no? Kung common sense ang gagamitin natin at doon mo nakita sa lugar na yon, hindi mo nalulubayan yung lugar na yon. Hindi mo na magagawang tumalikod at pumunta kung saan-saan. Kasi doon mo na siya nakita eh.
naniniwala ako yun yung ano.
Pero ang ginawa ni Kuya Red, kung saan-saan siya na naman nagtititingin-tingin.
Brad, parang meron akong nakita dito.
Wala! Sinasabi mo lang yan para iligaw lang yung viewers mo. Kasi it's supposed to be, tinan nyo mga kababayan ko ha, kung malalaman nyo, di ba makikita niya yung multo dyan. I-ano natin ha. Iniwan ni Kuya Red yung lugar na yan eh. O, dito yung multo, ano?
Idol, matay yung balahibo ko.
So, naglakad ang multo dito sa may bato na malaki.
Sana nakita nyo yun.
O, ito, dito yung multo sa may bato na malaki.
Hindi ko alam ba yun.
So, yung multo, kung tayo ay may utak, di ba?
Boy?
Kung tayo ay may utak na taglay, nandito dapat ang multo sa likod ng bato dahil kung mapapanood nyo, dahil lang ha, rewind natin ang, oh, di ba?
Boy? Oh my God.
Ito si multo, maglalakad yan papunta sa likod ng bato.
Wow, mga idol.
Ito, eh, pumunta siya dito, bato to eh.
Ay, yung balahibo ko. Oh my.
Ito yung bato oh.
Sana nakita nyo yun. Hindi ko alam ba eh.
Oh. Sa makatuwid, dapat ang multo ay nandito sa likod ng bato. Kung kayo ay may utak bilang nanonood, 'di ba? Nandito dapat siya sa likod ng bato. Pero tingnan mo ang gagawin ni Kuya Red.
Boy? Boy? Bata eh.
Merong bata, bro.
Nakita mo, gumagalaw dyan, ano? Dahil gumagalaw, supposed to be, dapat tingnan mo ito nasa likod ng bato eh.
Yan oh, gumagalaw yung kawayan oh.
Pero hindi niya titingnan ito likod ng bato. Kasi kung matino ang pag-iisip mo at dyan mo nakitang pumunta yung multo, dapat curious ka kung ano nasa likod ng bato eh.
Okay.
Hindi siya aalis.
Ayan oh. Sabi niya hindi siya aalis.
Hindi siya aalis.
Hindi siya aalis.
Yan mga idol, hindi siya aalis sa mga protector.
Ikaw ba yung ano gano dito? Pag sinabi niyang hindi siya aalis, ibig sabihin meron siyang kasama ba eh?
Or dito talaga siya nakatira bro.
Ha?
Siguro nakakulong siya dito bro.
Pare, pwede ba tayong umakyat dito?
Pare, pwede mo umakyat?
Hindi ako
Pare, pare.
Sabi niya hindi siya aalis. Wala akong mahawakan eh.
Pwede mo namang isungaw yung camera mo dun eh.
Pare, dito pare.
sobrang lakas bro, kasi gumalaw yung kawayan kanina.
Pare.
Kaya nga eh.
Pare. I'm so sure pwede yan, Kuya Red eh. Kahit utusan mo si Polomolok na umakyat dyan eh. Kung hindi ka makaakyat. Diba? Pwede naman umakyat dyan eh. Kung hindi mo kaya, si Polomolok, papuntahin mo dyan.
Sabi niya malusog.
Parang hindi kayo nag-ano eh. Ito ha, isa pang red flag na nakikita ko dito.
Ilang beses na
Nakita nyo na yung multo, i-ignore nyo na muna yung putang ina, yung ano yan, yung ghost tube na yan. Nakita nyo na yung multo eh, wag nyo na munang gamitin yan, imbestigahan nyo kung saan siya muna pumunta. Di ba?
to ah.
So, mga idol, no?
Wow! Bro, wala talaga dito.
Wow!
Talaga yung kawayan kanina.
Wow! So, dapat tinitingnan mo ito likod ng bato, pero ang gagawin ni Kuya Red, anong gagawin mo, Kuya Red?
Oh my goodness. Pare, malalim na dito banda oh.
Aatras si Kuya Red. <laughs> Malalim na dito banda, oh.
Wala dito. Hindi ako makaakyat. Walang akyat.
Eh, si Polomolok, oh. Maliit ang katawan ni Polomolok. Laking probinsya yan. Hindi nyo maaakyat yung ganon. Anak ng patola. Ando na yung ano, multo. Wow! Wala. Tinalikuran na nila, mga kababayan. Tinalikuran na.
Brad, naniniwala ako yun yung ano.
Oh, saan ka na ngayon, ano? Bakit kayo ay nakatutok na dyan?
Bro, parang meron ako nakita dito.
Hindi na doon sa, oh, wala dyan. Huwag ka nang tumingin dyan. Ang tingnan nyo yung likod ng ano, ng bato. 'Di ba? Ay wala, hindi titingnan.
Parang meron dyan.
Oh, wala.
Oh my goodness.
Dito yung kanina bro.
Kaya nga eh.
Sobrang lakas talaga ng energy niya bro. Kasi napagalaw niya yung kawayan kanina.
Kaya nga.
Hindi ka bang magpakita ulit?
Wow.
Hindi kanina.
Bullshit.
Brad, malakas yun.
You're so bullshit.
Oh, meron dito sa baba. Ayan bro.
Wala, mapping lang ng ano yan, ng random shape.
Meron dyan sa baba.
Yan.
Oh, ayan, ayan.
Oh, mga kaidol. Oh.
Ayan oh, ayan oh.
Dalawa, dalawa.
<laughs> Nagmamap lang ng mga random shapes eh. Ayan o, ayan o.
Siguro, kung ano ba eh, ito yung ano, ito yung nagsasabi na hindi siya aalis.
Oo, parang may kasama talaga.
Kaya nga, so kung sasabihin niyang hindi siya aalis,
O bakit kinat mo? Nakita yung main menu ng ano.
Kasama talaga.
kaya nga, so kung sasabihin niyang hindi
Kinat ni ano eh, ni Kuya Red eh, no? Tingnan natin yung mga application ni Kuya Red.
siya aalis,
Ba't mo kinat yung ano, mga application mo?
Oo, parang may kasama talaga.
kaya nga, so kung sasabihin niyang hindi
Napindot niya eh. Ano yung mga kaduda-dudang application mo dito?
siya aalis, ibig sabihin, meron siyang kasama dito.
Kaya nga bro.
It's either engkanto or ibang kaluluwa.
Or parang kinulong na rin siya dito bro.
Wala, as you go along, gumagawa na lang kayo ng istorya, mga men eh. Kabullshitan na yan. Hindi, ano pa ba ang mapupulot? Ito, nandito na naman yung speedometer ni Kuya Red, no?
Oh my God.
Gawain kanina.
Kaya nga eh. Meron kaming dala-dala dito. Pwede ka bang lumapit sa akin ngayon? Aakyat dito. Yan ba? Umakyat dito ba eh? 47
148. Yung mga kaidol, yung electromagnetic field na ginagamit
Bullshit. Hindi, bahala kayo, naghahang na yung utak ko eh. Anong tingin nyo ba doon? I mean, ano ba yung, wait lang, ano yung na-accomplish ba nila dito? Nung natapos na yung ganyan nila.
ng yung video natin. At naniniwala ako mga idol na sa nangyari kanina, meron talagang pumipigil sa kanya. Parang merong ano sa kanya, parang merong kumukulong sa kanya.
Shut up! <laughs> Yun lang po, maraming salamat, bye-bye.
Bungo TV, tagapagtanggol ng katwiran. Sa ilalim ng ambon, sa dilim na kaharian, isang saludo, isang galang sa'yo'y alay sa pagtatanggol ng katotohanan. Patuloy na ipinagtanggol, walang pagod, walang palya.